Magandang morning sa ating lahat. Yan, nakikita nyo yan. Wala na, paubos na. Pero subukan na, ay mayroon pang okra na konti. So mag-harvest tayo ngayon ng okra. May deliver natin sa ating mga suki. Tuyo na oh. Maninimot tayo ng okra dito. May mga bunga pa kasi oh. Yan oh. Ayan. Simot-simutin na natin. Pang palit bigas din.
Ay, dahil balaktot.
Nag-harvest tayo ng 4 na kilo. 4 na kilo lang mga kalingap. Talagang wala na.
Full sitaw. Sandigan 29. Ito, may nakapabili tayo ng sitaw. Kaya lang ito po yung variety niya, no? Green na green. Wala po talaga yung tinatawag nilang galante. Kaya ito ang ating gagawin ngayon. Pagkatapos ng tanghalian, makapag-harvest tayo ng konti. Okra. Kaya makulimlim ang panahon, parang ulan. Tayo po ngayon ay ayan, magtatanim, isisingit natin dun sa dyan, no? Yung hindi walang halos walang tumubo. Maambon. Kunti ambon-ambon lang. Sana huwag muna lumakas at makapagtanim tayo kahit konti. Kailangan natin singitan to. Sayang ang panahon. Parang ang lakas ng ulan ah. Yari na lang dalawa. Wala, ulan talaga. Yan o, ulan oh. Biglang lakas ang ulan. Dilim na oh. Ang bilis. Oh, lakas na naman ng ulan. Ayan oh. May pundo agad ng tubig. Ay. Wala pang isang oras ah.
Pagkatapos ng malakas na ulan, ayun, tuloy tayo sa ating pagtatanim. Ayan o, ang bilis. Mamaya, labas na naman ang mga palaka nito. Oh, labas ng tubig na agad. Ay, lubog yung ating tinataniman doon ah. Hindi naman. So, ito kagandahan ng may o kanal o mataas na yung kan flat. Ayan o, wala. <laughs> Ay, kabilis. Oh, lalim agad. O, doon tayo nag-stop oh. Para tayo makatanim nito. Ayos, di pa naman lubog yung ating buta. So tuloy tayo. Sayang ang panahon.
Lakas ng tubig. Ayan o. Naibasa na rin. Ganun po kabilis ang tubig dito. At nalagyan na, nataniman na rin natin, nasingitan ang binhing ating napabili. Kaya hintay-hintayin na lang natin ulit kung tutubo. Ayan o, daming bakante ng ano. Ito naman yung huling itinanim natin. O yan, may tumubo. Kaya hintay-hintayin pa natin, mapatubo natin lahat. Kung hindi ay singitan na naman natin. Ayan o, lumalabas na sila. No? Marami yung tinanim natin dito, tagtatatlo. Para masigurado natin kahit paano may tumubo isa sa tatlo natin ito nilagay. Ayan o. Alright. Pero expected na to. Maraming patlang-patlang na naman to. Bali tatlong plat to ito. Tapos yun, puro okra na po. Yan, dito wala na oh. Yan, meron. Okay.